Doon sa nagbabash sa akin, tanggap ko lahat ng mga kinoment mo, yung sinabi mo doon. Yung sinabi mo sa akin, pangit ako, oo, pangit ako. Dahil yun ang bigay sa akin ng Panginoon. Tanggap ko ang bigay sa akin ng Panginoon na itsura at sa kalagayan ko. Oo, hindi ako nahihiya na pangit ako at yung sakit ko, hindi ko kinakahiya to dahil alam ng Panginoon na marami akong kaibigan. Siguro sa'yo yung nagsasabi sa akin ng ganyan, wala kang kaibigan na sinasabi mong ano, hindi maganda. Sana naman yung mga sinasabi mo sa akin na hindi maganda, hindi bumalik sa'yo at sa mga anak mo. Ako wala akong ginagawang masama sa mga pinupuntahan kong live na susupport ako. Pero ngayon ka lang pumasok sa live ko pero ang bungad mo kagad sa akin, hindi maganda. Tama ba yun na pagsabihan mo na kung gano'n? Hindi kita kilala kung sino ka. Pero sana naman yung mga sinabi mo hindi bumalik sa'yo. Panginoon ang bahalang mag ano, balik sa'yo ng hindi magagandang pananalita na sinasabi mo sa akin. At maraming salamat kay Madam Grace na pinakalma niya ako dahil sa live, doon sa live na yun. Hinayaan ko lang, hindi na ako nag kumibo. Pero kung kumibo ako nun, hindi ko siya titigilan. Sana naman yung nagsasabi ng gano'n sa akin, matauhan ka. Sa pinupuntahan mong live, sana hindi ka tirahin. Kung sino ka man, hindi kita kilala pero kaya ako sinasabi to dahil hindi maganda yung mga pinagsasabi mo sa live ko. Kaya pasensya na sa inyo. Ito lang ang masasabi ko dun sa nag-bash sa akin at sa comment na yun na God bless na lang sa'yo. Sana hindi ibalik ng Panginoon yung mga pinagsasabi mo.
Maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga sumusuporta sa akin. Thank you.